Hello mga viewers! Good morning po. Ayan. Good morning po sa inyong, sa inyong lahat. Good morning mga viewers. Yan. Sana mag-subscribe kayo mga tao. Para naman kumita po ako. Kawawa, kawawa po ako. Eight lang subscribe ko eh. Mag-subscribe naman kayo mga tao. Tapos panoodin nyo to sa YouTube channel ko. Hi Auntie Linda, Mokbe, Ate Asne, Kuya Paad. Sana panoodin nyo to aking vlog ko sa YouTube channel. Buksan nyo lang mga cellphone nyo. Hello taga-bayan. Hello taga Monterrey. Sa taas dyan. Hello Kila. Hello Rainy. Hello Papay. And hello world. Hello Philippines and, and hello world. Kila, Rainy, sana panoodin nyo to aking YouTube channel. Ulitin ko po ha. Sana panoodin nyo na. Sana panoodin nyo to aking YouTube channel. Rainy, Kila, Ate Rai, Okole, Papay. Sana panoodin nyo to sa YouTube channel ko. And mag-subscribe kayo aking YouTube channel. Ayan, tulog po, tulog po. Good morning sa iyo lahat, mga viewers.
Yan. Medyo hindi hindi ako nakakapunta palengke. Tin, tinana, tinamad na ako na naman. Wala akong oras, mga viewers. Kila Rainy, panoodin nyo to. Aking YouTube channel, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Para naman kumita po ako. Eight lang na subscribe ko eh. Sana panoodin nyo to.